Sige mga idol. Okay. Oops. Unang padawi. Uy. Okay. Alright. Woo! Dali rin. Unang padawi sa umaga. You know.
Yun, laki.
Ay, ang lalaki mga malatigi mga idol. Pangalawang padawi mga idol. Oh, busog na busog oh. Woo! Rock and roll. Sana makarami pa. Roll. You know?
Ayun yung sinasabing dalawang taga.
Yan sinasabi ko kapag
Pag maraming isda, dalawang kakain.
oh, woohoo! Rock and roll! Yan sinasabi ko mga ka-idol. Lambing mga <laughs> idol! Yun, good morning mga ka-idol. So mga ka-idol, ngayong araw nga pala ay mamalatigi tayo. So ganito nga pala yung pain namin mga ka-idol. Yan, yung hinilab na yellow pin na maliit. So ito lang ang gamit natin taga mga idol, ah, numero twenty. Yan, eagle. So dalawang kabit lang mga idol. Okay, yan mga idol oh. Bali dalawang taga yung gamit ko mga idol. Yan oh. Eh para kung sakaling marami-raming isda sa ilalim, hindi dalawa yung kakagat. So kanan natin mga idol, lariyan natin oh. Ang lalim nga pala ng pinangangawilan namin ay nasa fifty plus. So yun oh. Ito nga pala yung gamit kong buga-buga. Yan, init lang yung mga idol, lagyan natin ng buga para mag-apong yung kan. Malatigi. So ito lang karami mga idol oh. Yan, lagay natin dito. So ganyan yung pamamaraan namin mga idol. You know? Para pagdating sa ilalim. Okay. No? Yariyan natin ito lang kan mga idol. Itingnan natin kung makakadawi tayo. Yan, medyo malalim ito mga idol. Yan, shout out nga pala dyan sa mga tropa natin dyan. Yan, shout out dyan kay Jilboy Tak, kay Pare Jilboy, kay Payurle, kay Makiboy, Relator, tsaka kay Dongkoy, Olier, si Malupiton. Tsaka yung mga tropa natin dyan sa Liberty mga idol, mga shout out dyan. You know. Tsaka sa mga content creator na mga taga Liberty Puloy at mga ngingisda. Shout out. Ito mga idol, medyo malalim pa ito eh. You know. Ito mga idol, naka-meter na to sa akin, tatlong dipanaga to. Tapos, buga-buga. Tapos, sayawan mo ng ganun para mapit, lumapit yung isda. Kaya, apat, lima, anim. Anim na di pala mga idol. So, hintayin natin kung kainan tayo. So, mga idol, hindi pa natin masabi kung kakain agad yung isda. Ariyan natin ang isda kay mababaw yung kain kanina eh.
Wala pa. Ito mga ka-idol. Mga ka-idol. Idol. What's up? Unang padawi mga idol. Ayun o, ang isda oh. Lapit na natin ba? Ayun o, latigi mga idol. Okay. Oops. Unang padawi. Uy. Okay, alright. Woo! Dali rin. Unang padawi sa umaga. Alright mga idol, shout out. Ano, makarami kami ngayon. So, ayun o, mga tatlong kilo. Alright mga idol. Mga ka-idol. Dawi na mga ka-idol. Nasabit yata doon sa isang pasol ko. Ito. Mga ka-idol, mababaw lang yung kain niya. Nasa limang pa lang yung angat. Sigurado to, sabit to sa isang kawil. Ano? Pangalawang kain mga idol. Pangalawang padawi. Ano mga ka-idol, oh. Kita na isda mga ka-idol. Isda. Uy! Isda to. Sige. Yun oh.
Yun, laki.
Ay, ang lalaki mga malatigi mga idol. Pangalawang padawi mga idol. Oh, busog na busog oh. Woo! Rock and roll! Sana makarami pa. Sawa ko nga pala ngayon si Warren. Shout out sa kasama ko si Warren. Laruya, gwapo. <laughs> Oh, grabe mga kaidol, oh, nilunok nyo. Yan mo naman kaidol. Yan oh. Lah, labas yung tungol niya mga kaidol. Ah. Grabe tigas. Ah. You know. Yung mga kaidol. Laki mga tatlong kilo. Alright. Woo! Pangalawa na. Basta sayaw-sayaw mo lang ng gano'n, no? Sabay pa, papugi points. Ah! Relax. Mga idol. Dami ng mga idol. Pangatlong kain mga idol. Ang isda mga idol, oh. Sayang yung isang kain. Diba? Hangad yung taga. Oh. Wow. Sayang yung laki. Ah. Mga idol, oh. Pangatlo. Tayong mga kaidol, oh. Yung kumain sa kan ko. <laughs> Grabe, oh. Laki na siguro yung kumain dyan kay. Grabe, hangad yung taga ko mga kaidol. So ito, pangatlong huli ko na. You know? Yun, what's up mga kaidol? Sana tuloy-tuloy lang yung kain. What's up?
Yung mga idol, lambing mga idol. Dalawang piraso mga idol.
Ayan yung sinasabing dalawang taga.
No?
Pag maraming isda, dalawang kakain.
Yan sinasabi ko kapag oh, woohoo! Rock and roll! Yan sinasabi ko mga idol. Lambing mga <laughs> idol. Wow! What now? Ice cream yummy. <laughs> Oh, yan sinasabi ko mga idol. Dalawang taga gamit mo tapos makakapal yung isda sa ilalim. Yan, sigurado. Doble kara yan. Wah. Wah, okay. Boom! Parang meaning kanyang katawan. Nilakyan ko na ng taga mga kaidol. Oh. Numero labing siyete na yung gamit ko kasi mamalaki na kayo kanina, nangahangad yung taga ko. Yun. Sige, what's up? <laughs> Yun, what's up mga ka-idol? Nakadawi naman naman si Warren, no? Si Warren. <laughs> Yun, yun mga ka-idol. For the first time, <laughs> kinainan din. <laughs> Joke lang. Ah, uh, kasi yung busy siya. Busy siya sa video sa akin kaya hindi pa siya kinainan kagad. Ayun nga pala yung pain ni Warren, oh. Yan, oh. Yan, tulingan, inilab. Yan mga ka-idol. Ah, uh, pang ano to, pang-anim na kain. Limang kain na sa akin. So yung mga ka-idol, oh. Yan ang isda mga ka-idol. Yun, oh, malatigi. Isa lang. Okay, alright. Shout out ka muna dyan, War. Shout Hi guys.
Guys.
<laughs> You know? You know? Laki mga ka-idol, mga kontin. Malapit dalawang kiluhin. You know? Yan. Buksan mo, Wario. Dito, dito, dito. Diretso mo na yan. Eh nga pala yung mga huli ko mga ka-idol. Yan, oh. Yan, ang lalaki mga malatigi mga ka-idol. Malapit na mapuno yung kan. Sana mapuno namin ito. Spak namin. At saka, kan pa, oh. Ito pa yung huli ko mga ka-idol, oh. Yan, oh. Nilagay ko dyan sa kan. Dalawang kay. Para kan. Makahabol tayo ng karya. Ito nga pala yung pain ko mga ka-idol. Yan. Ito yung taguron. Ito yung taga ko. So yun. Good morning mga ka-idol. Arya naman tayo. Yun. What's up mga ka-idol? Dawi naman mga ka-idol. Woo!
Dinalan sa sayaw-sayaw.
Basta magaling ka sumayaw sa laot. Talagang ma madali kang kakain na ng isda. You know?
Yan ang mga idol, oh.
You know? You know, malaki kay mga ka-idol. Yoo! Oh, labas ang tungol. Alright! Woo! Ice cream yummy. <laughs> Mga ka-idol, oh, labas ang dila. May dila ba yung isda, idol? Meron nga. Tungol pala to, hindi pala to dila. <laughs> Mga idol, yung kay Warren, pinutol ng puti yung taga niya. <laughs> Ah! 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 Tanggal din sa wakas. Mga idol, oh. Oh, labas yung ubul-ubul niya. Ito mga idol, dito kayo lagi mga idol, oh. Yung mga huli ko. Yun, oh, sa baba. So yun, basta magaling ka lang gumiling tapos ako, pogo points. Ah, alam na. Kakain na kagad ng isda. Madali, madali kang lapitan sa mga, mga giling-giling, oh. Tapos, bangkan.